Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pag-usapan natin ang tinatawag na kitmanus sir. Ano yung kitmanus sir? Yung pagtatago mo sa sekreto. Bawat isa sa atin, may kanya-kanya tayong kapintasan, may kanya-kanya tayong uh, pagkakamali na bagay na ang Allah lang ang nakakaalam dito. Kanya-kanyang sekreto ang bawat isa sa atin. So, ang Islam, pinagbawalan niya tayong ihayag ang mga sekreto na to, lalo na kung nakakahiya, lalo na sa mga mag-asawa. Sa mga mag-asawa, pag nag-away, pinost sa Facebook yung mister niya, pinost sa Facebook yung misis niya, yung mga sekreto na yun na sa buhay nila, na sa loob lang ng bahay dapat, na sila lang yung nakaalam, na wala, pati magulang nila, hindi alam yung mga bagay na yan, kapatid nila, yung kamag-anak nila, pero nalaman ang sekreto na yan kasi po nagpahiyaan yung bawat isa. Subhanallah. Kaya nga naman, lalo na sa mag-asawa, pag pinahiya mo yung mister mo, pinahiya mo yung misis mo, tandaan mo na malalagay kayo sa pinakamasamang kalalagyan sa impyerno. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, inna asharra an-nasi manzilatan yawmal qiyamah al-mar'atu allati tufdi sirra zawjiha. Ang pinakamasamang kalalagyan sa impyerno ay ang babae na inihahayag niya yung sekreto ng kanyang mister. Warrajul alladhi yufdi sirra zawjatihi thumma yanshuruha. So, katulad din po ng babae na mapupunta sa pinaka masamang kalalagyan sa impyerno, ganun din po yung lalaki na isinisiwalat niya yung sekreto ng misis niya. Subhanallah. So, mga kapatid, nakakatakot yung, alam mo yun, uh, inihayag mo yung sekreto ng kapatid mo na dapat walang nakaalam dun kundi ikaw lang at ang Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kinukwento mo, pinapahiya mo yung kapatid mo. Ang utos sa atin ng Islam kapag hindi na, pagka, kaya nga yung kapatid natin, uh, pandaraya yun eh. Sabi nga ni Al-Hasan, inna min al-khiyanat khiyanati an an uh, tufshiya sirra akhik. Isa sa pandaraya na gawain ay uh, ihahayag mo yung sekreto ng kapatid mo. Kaya dapat mga kapatid, piliin mo yung kapatid mo, mapagkakatiwalaan na hindi niya ihahayag ang kanyang iyong sekreto. Takpan mo yung kapatid mo sa kahihiyan niya. Kasi kung tatakpan mo yung kapatid mo sa kahihiyan niya, tatakpan ka rin ng Allah ng, sa kahihiyan mo sa kabilang buhay, sa, sa mundo at sa kabilang buhay. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man satara musliman, satarahullahu fid dunya wal akhirah. At ang sino man na tinakpan niya ang sekreto o kahihiyan ng kapatid niya, ay tatakpan din ng Allah ang kanyang sekreto sa kabilang buhay. So bawat isa sa atin may kahihiyan, bawat isa sa atin may kasalanan. So may mga kapatid tayo na ikaw lang nakakaalam sa sekreto niya. Ikaw lang nakakaalam sa kahihiyan niya. So pag tinakpan mo yung kapatid mo, diyan tatakpan ka rin ng Allah mula dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Kaya kung ayaw mo mapahiya ka rin dito, mula dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay, so huwag mong ipapahiya ang kapatid mo at huwag mong isiwalat ang sekreto ng kapatid mo. At ganun din sa asawa mo, huwag mong isiwalat ang sekreto ni mister mo, huwag mong isekreto ang uh, sekreto ni isiwalat ang sekreto ni misis mo kung ayaw mong mapunta kayo sa pinakamasamang kalalagyan sa impyerno sa kabilang buhay. Kaya mga kapatid, uh, obligado na kung anuman ang sekreto ng bawat isa, ay itago natin to. Hindi, hindi magandang katangian ng isang tao na hindi mapagkakatiwalaan. Na yung sekreto ng kapatid mo, uh, ikukwento mo sa kabila, yung uh, sekreto ng uh, tao ay pinakikinggan mo tapos ipaparating mo sa iba. So nagtutulak ito para magkaroon ng gulo at mag-away-away ang mga tao. Subhanallah. Dahil sa, sa sekreto na ito na kung saan ay uh, dapat wala na po nakakaalam doon kundi sa pagitan mo lang at sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero sa pagsisiwalat mo, maraming nag-away, maraming nagpatayan. Dahil yung bagay na to na dapat ikaw lang nakakaalam, ipinahayag mo pa. Yung kapatid mo napahiya dahil inihayag mo at siniwalat mo yung sekreto na yan. May napatay, may naghiwalay, may nagkaroon, nagkaroon ng gulo dahil sa sekreto na hindi ka napagkatiwalaan dito. So, man, isa sa katangian ng hipokrito ay hindi mapagkakatiwalaan. Ang isa sa katangian na hipokrito, ida, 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 tuminakhan na pag pinagkatiwalaan mo ng bagay o mga sekreto ay isinisiwalat niya ito. Yan ay katangian ng hipokrito at dapat maiwasan natin ang ganitong katangian na katangian ng isang hipokrito. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.